Magandang umaga po. June twelve na po mga kalaki. Siyempre po araw po ng kalayaan ngayon mga kalaki. Hello, hello, hello po sa ating lahat mga kalaki. At siyempre po ngayon po ay, nako, sigurado ako maraming suswertehin ngayon kasi po <coughs> ito po mga lucky numbers. <coughs> Ganun. Ayan po mga kalaki, medyo masama kasi pakiramdam ko. Kasi napuyat po ako, nagsumada po kagabi, kaya ayan medyo iba po ang boses ko mga kalaki. Marami pong suswertehin ngayon kasi po ang dami ko pong mabibigyan ngayon ng mga lucky numbers po na mga nagpa-code po para po sa kanilang mga birthday at sa kanilang mga uh, kailangan daw po nila para mang pambili ng mga kung ano-ano gamit, gamot, andyan po, bigas. Ibinigay ko po sa kanila yung mga lucky numbers at claim it mga kalaki, mananalo tayo. At syempre ngayong umaga, hindi ako papayag na hindi ko kayo mabigyan ng mga two-digit lucky numbers. Ano po? Kunin niyo ng mga, mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers natin dahil ito po ay mga bagong sumada po mga kalaki ng mga numero na ibibigay ko po para po sa bawat bayan. Kaya kung ready ka na na kunin ang ating mga lucky numbers ngayong umaga, abay gising na po mga kalaki, gising-gising na din. At syempre ito na po ang mga magagandang tips at na mga numero na tatayaan natin sa S T L, sa two D Lotto, sa National at sa Weteng mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers nyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po, umpisahan natin sa Batangas, one twenty-seven, Bataan, thirteen twenty-four, Bat- Butuan, eight two, Benguet, nine twelve, Iloilo, fifteen sixteen, Leyte, seven three, Samar, four nine, Parañaque, twelve six, Manila, seven twenty-one, Pasig, thirty thirty-three, San Juan, eight twenty-nine, Marikina, one four, Tabuk, seven two, Romblon, fourteen Gs, Angono Rizal, two twenty, Antipolo Rizal, seven twenty-four, Montalban, nine one, Taytay Rizal, two Gs, Cainta, seven four, San Mateo, one twenty-two, Isabela, six thirty-four, Tuguegarao, twenty twenty-three, Roxas, five sixteen, Capiz, thirteen four, Bohol, eight tres, Bulacan, nine fifteen, Baguio, thirty twenty-six, Bicol, six twenty-two. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang Quezon City, four eleven, Pampanga, six thirty-four, Pangasinan, seventeen eleven, La Union, twenty-four twenty-six, Nueva Ecija, twenty-nine fifteen, Nueva Vizcaya, three eight, Ilocos Sur, ten sixteen, Ilocos Norte, twenty-one eleven, Masbate, quince disisiyete, Cebu, catorce twenty-one, Aklan, five twenty-six, Aurora, two twenty-four, Laguna, onse diecinueve, Quezon, twenty-five four, Olongapo, eight dos, Davao, six twenty, Tarlac, onse catorce, Quirino, tres four, Bacolod, sais, ano to, sais twenty-eight, Cavite, thirty-one thirty-five, Taguig, nueve disisais, at Mindoro, twenty-four disisiyete. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakaabang po araw-araw, lalo na pa tuwing umaga, yung mga gumigising ng mga, uma-, mga umaga dyan. Hello po. Shout out po sa inyo mga, mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa mga suporta niyo po. Talagang gumigising kayo ng umaga, nag-e-effort para lang po manood at kumuha ng lucky numbers sa atin. Bago po natin ituloy ito mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers namin araw-araw. Marami pong nagkalat na fake account dyan, hindi po kami yan mga kalaki. Ito po ang mga legit na account namin. Ito mismo ginagamit ko na to. Ayan, i-search nyo po Red Parunquin sa Facebook. I-check nyo po ang followers. Dapat may four hundred thousand followers. Check, ako po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na may, ah, fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong, ah, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers, libre po agad-agad po dyan sa messenger nyo. At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki pag sumali ka sa private consultation namin. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo, itatayaan nyo po sa Lotto, sa National, sa Weteng, Lotto Abroad, Pilipinas, at S T L mga kalaki. Okay, ito po ay walang pilitan na sa mga may gusto lamang po magpaalaga ng mga, uh, code nila, mga birth month, birth year, bibigyan ko po kayo at may discount po ang mga sasali ngayong araw na ito mga kalaki. Sabihin nyo lang po, Sir Red, sabi mo may discount. Okay, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila na gumagaya po sa atin. Ayan. At syempre po, bago ko po ituloy ang mga two digit lucky numbers, iinom muna ako at kanina pa ako bahing ng bahing.
At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, alagaan niyo po yun ng three days bago po natin palitan. Ito na po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers, kunin mo na. Marinduque, trese twenty-nine, Caloocan, onse twenty-eight, Muntinlupa, five twenty-nine, Palawan, two thirty, Zambales, sixteen twenty-four at Apayao, three thirty. At syempre po, Cotabato, akala mo nakalimutan ko ah. one four. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay Ma'am Ella, ano to? Ma'am Ed, Ma'am Ella Lagmay po from Baguio City. Ayan po sa may, ano to? Bakakeng Road, Baguio City, Bakakeng. May lugar bang Bakakeng? Oo, may alam ko may Bakakeng sa Baguio City. Kasi tumira ako dyan sa Baguio, sa may Tam-awan at saka sa Quezon Hill. Ayan. Bakakeng Road po dyan sa may Baguio City, kila Ma'am Ella. Hello po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Tinatayaan daw po nila ay S T L at weteng. Shout out po sa inyo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga jeepney driver naman po natin dyan sa may Tuguegarao City. Hello po. Maraming salamat po dyan kila Kuya Armando. Ar- Armando Nuevo. Maraming salamat po sa mga uh, mga kasamahan mo dyan na walang sawang sumusuporta po sa amin sa aming mga vlog. Gising na po at sa mga nagpa-shoutout po ngayon, meron po kayong libreng lucky numbers. I-check niyo po yan sa messenger niyo sa spam. Padadala ko po kayo ngayon. Good luck!